Unsa gani pinakaimportante gyud?
Bugas.
Bugas. Asa ra inyong balay dai dong?
Nagkaon man.
Eskwela ka?
Wala eh.
Wa na ka na eskwela? Hmm. Say pangalan nimo?
Mark.
Mark? Unsa na ang dala dai nimo?
Baon.
Ha?
Baon.
Nganong naa man kay baon?
Trabaho ta.
Asa ka trabaho?
Anton.
Unsa man imong trabaho?
Ah.
Unsa imong trabaho?
Ara ra si Sarapan.
Ha?
Sarapan.
Iskrapan? Hmm. May kay sayo ka na uli ron?
Sayo man sa ni uli akong kuan.
Pila pa edad nimo?
Kinse.
Nang trabaho na ka? Mura ra lagi kag nuwebe. <laughs> Sige, doon tayo sa bahay ninyo ha. Amo saka pa ta?
Oh.
Mm.
Ada ay ni kulo.
Ah, yung bata na sinundan namin kanina, yung bahay na nandoon sa itaas. So, puntahan natin. Mayroon daw siyang uh, tatay. At saka yung bata, uh, huminto na daw sa pag-aaral at saka nagtrabaho para matustusan yung uh, pangailangan la pagkain sa tatay niya. So, alamin natin kung ano po yung uh, istorya ng buhay nila. So, yung bahay na nandoon sa itaas. So, mayroon tayong kasama si Kuan. Ito, ito yung pangalan ni mo, boss?
John John.
Si Junjun. So, akyatin natin. Ha? Ato na to. Ha?
Tanawan ang live ni i-share mo para ma-access.
Kini nga dalan. Okay.
Hmm.
Okay. Kuna si kuya.
Kilid na po na diha. Kilid.
Oh, lagi. Ay na mo ra yun ha.
Ah. Hmm. Anong daan bro?
Asa? Ini?
Hmm. Mahal
Ato ito rin doon ini sa Google.
Hmm. Ah, ganda yung bahay nila.
Pero nga wala. Gamay.
Ah, tara day bro.
Ha?
Maliit.
Ah.
Okay.
Si Mark. Ang gusto mo kita ta.
Po, po na lang ha. Oh. <laughs>
Ah, may bata. Okay, sino bata?
Silingan na po nila.
Lingar mo. Nagdala magmotor niya, walay kaha, puro ligid.
Bukit. Ah, nandun na.
Kini makita na gini sa kuan sa iyang mga igsuon uban wa mo ko kaila sa ubang igsuon.
Hmm. Oh. Grabe ang liit ng bahay ah.
Yo.
Para lang kulungan ng sa ano po, sa kulungan sa manok.
Oo. Iya lagi ni pangayo bugas. Wa siya bugas pa.
Bigas ang hing.
Ito eh.
Ay na lang ba sa?
Lisod.
Ayaw dili.
Wala lagi.
May hapon, sir.
Unsa ni balay nimo kagamay ba nimo balay?
Ay na, huwag na tayo mahimo.
Ha? Ha?
Huwag na tayo mahimo nila eh.
Imong anak, usa ra imong anak na dire.
Duha.
Ang usa. Ay, ano dong, dali. Isa. Si Mark, ah, nadaanan to namin kanina.
Ah.
Galing nagtrabaho si Mark. Dari ka, Mark. Ito po, nadaanan natin kanina si Mark, si Mark na, tama? <coughs> Sa likod no. So, mao na inyong balay din he.
Ah.
Kasi day pangalan nimo tay?
Yuli.
Yuli.
Pintis.
Yuli Puentes. Ya, yung anak nimo si Mark.
Ah.
So, inyong kaldero narang gibitay diha.
Ah, buslot na, sir.
Huh?
Buslot nila nagpudlan diha naibuwad.
Oo.
Nani.
So, kumusta man mo din he? Ay imong anak duha. Ay, imo si Missus
Ah, buwag.
Ha?
Buwag.
Buwag na mo. Asa naman si Missus karon?
At so kuan, ano kanaw?
Nana po'y pamilya lain.
Ah.
So, ang imong anak duha, kani si Mark, pila edad mo Mark?
Kinse.
fifteen?
sixteen na, sixteen, sixteen.
sixteen. Ang usa nimong anak, babae?
Karon mo na. Kuan to na na twenty-four to.
twenty-four, minyo na pod.
Daga pa.
Daga paasa man karon?
Tapos Cagayan, nag-eskwela.
Cagayan?
Oh, nag dito na pa eskwela siyan.
Ayaan, sa Cagayan.
Ewan ko yung kaya.
Mm-hmm. So, dugay-dugay wala na kauli din eh.
Oh.
Mm-hmm. So, ikaw, pila na po edad nimo?
fifty-one.
Oo, niya. Unsa po'y trabaho nimo?
Ah, naghabal-habal ko sa una, sir, ya.
Nya, nya.
Ah, man palga na to sakit.
Nagkasakit kayo? Ano po yung sakit ninyo?
T B.
Nagka-T B kayo? Ganun po ba? So ngayon, wala na kayo naghabal-habal? Dito na lang kayo sa bahay?
Oh.
Hmm, mga pananim, wala kayong mga pananim?
Wala.
Mga tanim-tanim?
Isod kayo dire, sir, banwa kayo.
Mm.
Na, makulo.
So, ang, kumusta ang kuan ninyo? Nagkasakit kayo, dito lang kayo sa bahay. Kumusta yung mga pagkain ninyo?
Tagaan ko nila.
Sa kamag-anak mo?
Oh, gumangko.
Ito nag-aaral si Mark.
Wala.
Ha?
Dito diyang isap pero trabaho.
Wala nag-eskwela ning hunong. Mark, unsa man sa kay grado unta day Mark?
Grade one.
Grade one na sir.
Grade one? Pila na edad niya? sixteen?
sixteen na na.
Grade one niya ni hunong ka Mark.
Karong kuan nineteen.
Mm, nihunong ka, nihunong ka eskwela Mark.
Mm.
Nganong nihunong man ka Mark? Nugon kayo. Ha?
Yakong idas Mandaue.
Tapos wala na ka ka-eskwela.
Oh,
So karon nagtrabaho ni siya.
oh, hinay-hinay lang ka. Pinagmay sa lagi sir.
Nya kanang trabaho ni Mark, ang iyang sweldo, pila pod imong sweldo karon Mark?
one fifty ang iya.
Ha?
one fifty nang iya.
fifty.
one fifty ang adlaw? Nya kana imong sweldo para unsaon sa na nimo?
Palit og bugas.
Ipalit niyo bugas. Palit niyo bugas tay.
Kas.
Ha? Ipalit niyo bugas?
Oh, dia bikas.
Ha?
Dia bikas kay naam ni diha. Nagabot.
Ah, wala day ka dinhi Mark?
Wala.
Nibalhin na siya.
Imbalhin ka dinhi tungod sa imong sakit.
Ah.
So ikaw, Mark, tuwa ka naghigdaan sa imong unsa tiyo?
Lo lolo lolo ko na.
Lolo-lolo nimo kanang diha sa pikas.
Mm.
Mm, pero tagaan sa nimo bugas si papa nimo dinhi. Hmm. Imong anak tuwa sa nagkasulti man siguro mo sa imong anak.
Ah, ngayon tagor niya sa kalibo niya may trabaho.
Unsa imong gipangayo niya tay?
Hangyo ko sa kalibo niya niya wa ba siya trabaho.
Kay nag-eskwela.
Hmm.
Hmm. Para unsaon unta nimo imong gihangyo niya tay?
Kita tago kanang madadas ginawa sudan itlog baro.
Ah, para pagkaon.
Oh.
Hmm. So karon naa pa mo'y bugas karon?
Hindi ay mais.
Naa pay gamay? Wala sudan.
Wala.
Wala. Hmm. Kwarta na kay kwarta diha.
Wala.
Wala gyud basig singko sta sing piso. Wa gyud. Wala gyud kwarta kuno si tatay, walay sudan, naay bugas gamay lang kayo. Si Mark ay nagtrabaho, sixteen years old, hindi na nag-aral, grade one. Minto sa pag-aaral at saka nagtrabaho, one fifty ang araw. So, yan, makatulong na daw sa pangbili ng bigas. Basig mo tan-aw imong bata ani kasi ngalan sa imong bata sa Cagayan.
Siyensya Fuentes.
Ah, basig tan-aw siya ani wala kay isulti sa iya ha.
Ang utong-utong rin nagtiyabaw.
Ning hilak siya nagta nag nag-video call mo.
Oh.
Mm. So muuli to siya niya dire.
Oh, ini closing.
Mm. Sa imong asawa tay, dugay na mo nag nagbulag.
Dugay na po, ano pa nito, singko anyos pa.
Mm. Mao ba? So nana siya pamilya pud lain.
Na.
Mm. Kanang Mark, unsa gani pinakaimportante gyud?
Bugas.
Bugas. Mm.
Wala may dalang bugas.
Pwede ka.
Kwarta. Hmm. Bigyan natin ng pera si tatay para makabili ng bigas. At saka yung sabi niya, yung pang-ulam. Vitamins.
Wala, wala pa, wa pa lagi ko
Gitagaan kag
Naman ni kuan sa lungsod bro, kanang libre nga C C T V.
kainom og tambal ay dugay lagi gihatag.
wala din mo ni adto sa wala ni siya ni adto sa
Didto na sa
Tabugon.
Tabogon. Nya
Bogon unya wa may kuan.
Dito, wala pa. Buwan na kapin niya, wala pa. Naghuwat lang ko sa tawag diri sa D H W.
oh, naay pre nga tambal sa T B.
Oh.
Sa barangay wala.
Wala na.
So so i-follow up ninyo ha.
Gilargo man nila lungsod. Ah.
Kasi ano, kapag T B yung sakit mo, may ano po, may maintenance po pre sa hmm.
Naman ko yung x-ray diha, sir.
Siyang
Kuha tong x-ray na ko dong.
Ano?
ay, ano lang kay dili man mi doktor.
Ah.
<laughs> Kuan kanang ang importante diha tay, advice na mo ninyo, follow up ang Tabogon.
Ah.
Kay naa na siya pre nga tambal. Ha?
Uh, naghuwat ra ko sa tawag, sir.
Na six months ang uban mula pa pag six months. So importante ang uh, shout out sa Tabogon sa M S W D na no. Tabogon M S W D, isang buwan na daw naghintay si tatay. Di ba alam nating lahat mayroon pong pre na gamot sa T B po. Uh, shout out uh, D S W D Tabogon, M S W D Tabogon, Yole Puentes dinhe sa unsa ni nga lugar diri tay?
Ah. Yes. One. Ah. Managasi Tabogon Prokurangko.
Uh, Purok Franco Managasi Tabogon. Si Yole Puentes, yan po ah, dito sa maliit na kubo. Nagano siya na nag, naglain gid siya og puyo. Ang iyang usang anak si Mark nara diya sa iyang kaliwat pod sa kilid. Uh, na ako'y hatag nimo tay ha.
Ah.
Para pangbugas niyo tay.
Ah.
Yan eh. Tay. five hundred one thousand na tay.
Ah.
Eh, two thousand,
Ina niya po dong Marta aron makuha na to ngadto sa Tabogon daw.
Salamat kayo.
Mm. Man tawag ya.
Maya.
three thousand,
Kinsa may iyahang kuno tawagan kuno
four thousand, five thousand tay.
Ah.
Ha?
Ah.
Naa kay singko mil siguro palit bugas og sudan ha.
Ah.
Nya palua pa ang katong pre nga tambal sa T B sa Tabogon ha.
Tabogon. Ah. Ah, salamat kayo, sir, ha.
Oh. So yan po, uh, salamat sa sponsor natin ngayon, uh, El Shaddai Family of Singapore. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyo. Si Tatay Yuli po ang napili nating uh, nabigyan po ngayong araw po. So, Tay, uh, hinaot makatabang na sa karon sa inyo ha.
Salamat, oh.
Oo. Mark, siguro palit mo bugas ha. Oo. Para ang imuhang inadlaw nga sinto, so, sinto singkwenta. Tigom-tigom na ha. Oo, tagas kay imong buhok, patupi niya. Ha? Patupi? Patupi si Mark.
Ah, ah.
Pilay bayad sa patupi ron?
singkwenta.
singkwenta?
Ah.
Oh, Mark, patupi ha.
Salamat kayo, sir.
Ah, salamat sa Ginoo.
Oo. Siya na ang imong papa na adri karon. So giari ginamo. So ingon ni tatay, nag-eskwela pa daw ka. So nangayo daw siya nimo ganiha og naka-video call man nangayo siya og one thousand. So wala siya gikahatag tay kay nag-eskwela. Oo.
Muna.
Oh, sige tay ha, hinaot na makatabang ha.
Sige, salamat kay sir.
Oo. Oh, salamat, salamat sa sponsor at salamat sa ningkuyog nato karon si John John.
Ah.
Oo, salamat kay John ha. Mark, unsa may kasulti nimo Mark?
Salamat kaya.
Mm. May magdugay ha. Hinaot makatabang. Siguro palit bugas ha.
Oh, kada ko balik.
John, pwede na siya makapalit og bugas siguro no. Kay bugas man.
Hmm, palit kay siguro bugas.
Pwede siguro usa ka sako.
Sakyan to, sakyan.
Uh, tawag na yung anak. Sige, i- i-video call ko na sila.
Day.
Yan, tumawag na yung anak.
Adre. Yaman dre ang vlogger day si Rene O C day. Si Labos Rene. Are.
Hmm.
Hello, kumusta? Naa mi diri karon sa imong papa.
Ay.
Ha?
Ah, lag to di kayo kakuan.
Alag kayo? Mm.
Hmm.
Lagit.
Ah,
Hindi mong
Lag kay.
putol-putol.
anak tay. Si Shine.
Nari mo anak ko bay.
Ha? Daghan lagi ko nang daghan.
Day nag gi kuan na mi dre. Day kay
Eh, ipakita ko na siya.
Daghan ko ng mga bata.
mm, kamay istorya dong oh kay nangita ni siya sa imuha.
Nahibong siya daghan ko ng mga bata. Sabi
Hmm.
Nana, nana.
pag-istorya dong.
Oh.
Sige.
Di ko ya.
Sige na dong. Ay,
Sige, istorya mo si ate
Pag
kao, kayo mo nang maguwang.
mo.
istorya mo si mong ate kay sige nagpangita.
Oh.
Mo nang maguwang.
Wa lagi kuno siya kontak sa inyo ha. Lag lagi kuan ang cellphone.
Ate mo daw.
Pila tong twenty nga humay. No?
Wala na kaila sa imuha dong.
<laughs>
Wala ka kaila na day? Si Mark mana. Si Mark. Wala wala ka kaila si Hmm.
Tungod na siyang buhok niya. Ang ang naong natiguang.
Pero nga buhok ni murag ngit-ngit kay no.
Ana, ana. Magpatupi niya ka, Mark, ha? Tagaan niya para patupi tayo, ha?
Ah.
Ah. Sus nagilakin taon na ganina kay sige siya pangitag impormasyon lagi nga wa man.
Tupi ko no. Mm. Maghilo ka sa ate nimo, ina ate.
Lote.
Pila tong napo nga humay, no?
Ha?
Ano na tag dos mil ka pila ako.
Mana?
Siguro ko ng bugas.
Di mahurot ang kuwan.
Nusa man?
Ya vitamins niya.
Nusa man?
Di mahurot ang kuwan.
Siguro ang
Naikog ta. Naikog ta.
Hmm?
Naikog ta.
Aw, siyempre may ko yung ari kay mao man inyong
Waton ko na tiya.
hatag.
Bugas. Pagdala ko ng bugas. Pagdala ko ng bugas.
Hmm, pinahiram sila sa kanila ng pinsan ng cellphone.
Lima.